Bago nyo po hiyain, lagyan nyo ng uh, dinurog na chicharon sa taas. Masarap. Kung meron po kayong mike, haluan nyo ng mike. Gandang buhay po. Isda po tayo ngayon ha. Fishfillet po ang gagamitin ko sa ulam natin. Ang liit ng kutsilyo ko, oh. Tingnan nyo. Pwede na yan. <laughs> Lagay po tayo ng cornstarch. Mga tatlo. Kutsara ng cornstarch. Asin. Paminta. Lagyan ko po ng konting tubig ha. Tatlong kutsara. Dagdagan ko pa ng isang kutsara. Lagay ko na po yung isda. At haluin po natin. Ganun lang. Para po may texture. At pag sinama natin dun sa ibang rikado, eh hindi po madudurog. Prituhin na po natin. Hindi ko po itatapon to ha. Nalimutan ko, ito palang isdang ginagamit ko, ito po ay ocean perch. Pero kahit uh, anong klaseng fillet ang gamitin nyo, salmon, tilapia, nasa sa inyo po yun. Nako, teka, pahabol, pahabol. Meron pa pala akong konting tokwa dito eh, isasama ko na. Hiniwa ko rin din po ng pareho ng uh, pagkakahiwa nitong isda. Isasama ko na, sayang naman. Pinalipas ko lang ang mga tatlumpung segundo at saka ko siya haluin para po maluto din yung ating tokwa. Ayos na po ito, patayin ko muna yung apoy ha. Patuluyin po natin ang mantika. Hindi. Nagtira lang po ako ng tatlong kutsarang mantika. Umpisahan natin sa bawang at saka sibuyas. Isang kamatis lang po ito, malalaki pa ang hiwa. O, tause. Hugasan nyo yung tause nang hindi maaging masyadong maalat. Halo na po natin dito sa ating bawang sibuyas kamatis. Lalagyan ko na po ito ng tubig ha. Mamaya gagamitin natin pampalapot. Kapag kaluto na yung kamatis, ilagay na po natin ang sabaw. Ito ay dalawang tasang tubig at hayaan natin kumulo. Takpan po natin. O mangyari, kumukulo na. Kung gusto nyo pang busa ng konting oyster sauce, eh, kayo na po bahala. Maglagay tayo ng isang kutsara ha, para merong konting tamis-tamis. Tsaka natin ilubalob itong konting sitcharo. Hindi na marami yung sitcharo. Dalawang pakete po ang binili ko. Eh, nung isang araw, gumawa tayo ng ginisang sitcharo na may dilis. Napanood niyo po ba yun? Naku, ang sarap. Tapos isinama ko pa yung konti dun sa lumpiang sariwa, lumpiang hibad na ginawa ko nung makalawa. O tapos, ito na yung natira. Wala na kayong makikitang sitcharo, ubos na eh. <laughs> Yan ang huli. Takpan na po natin. Sandali lang ha, at baka naman maluto ng todo yung ating uh, sitcharo. O isang minuto lamang, lagyan na natin ng kinchay. Mura-mura naman ang kinchay eh. Mura-mura lang yan, di ba? Ito pong pampalapot, ilagay nyo na kung gusto nyo malapot ng konti ang sabaw. Hindi ko ito todo ha. At medyo marami itong cornstarch at konti lang naman ang sabaw na inilagay ko. O, tikman nyo muna kung may lasa. Naku po, ang sarap. Bago kayo kumain, isama nyo na po itong ating uh, piniritong isda at tokwa, konting tokwa. Buti naman, nakita ko yung tokwa, pampahaba. <laughs> Yan! Sabay patay ng apoy. Tapos, nagsaing na po ba? Nagsaing na si Manang.
Kung hindi naman po uusto ang panggasto sa bahay para ibili ng sitcharo, togi na lang po ang ilagay nyo at saka pechay. Maayos din yun. Ako, gagawin ko yun sa susunod. Pagkatapos yung isda, kahit tilapia, kahit nga tinapa eh, o hipon, kung ano meron kayo. Bago nyo po hiyain, lagyan nyo ng uh, dinurog na chicharon sa taas. Masarap. Kung meron po kayong mike, haluan nyo ng mike para lalong marami makakain. Nagustuhan nyo po ba? Ano masasabi nyo? Maglagay po kayo ng comment din sa baba't binabasa ko. Madalas na po akong sumagot kayo, napapansin nyo ba? O bukas, iba naman po ulam natin. Yung mura, masarap, mabilis lutuin, tsaka masustansya. Yun ang gusto nyo, di po ba? Hanggang sa muli, Ron Bilaro po.